What's up, mga ka-idol? Di mis merkado na po, mga idol. Oh, tambay-tambay <laughs> kay wa gyud pasahero. Oh. Ya, akong amigo.
Mingaw kayo.
Ganiha ra ning tuyok-tuyok dito sa highway, iyang gasolina na hurot.
Gasolina ra, gasinahan ra yung madato. Katag sa kabagatod, magbike po, zero, impas.
Tulog-tulog ra ta diri, mga idol. Basta na lang na pasahero mo sakay, mga idol. Ayan. Walang pasahero sasakay, mga idol. Antukin ako, mga idol. Medyo madalang ang pasahero, mga idol. Tambay-tambay muna dito tayo, mga idol. Oh. Wala talaga, mga idol. Sobrang madalang talaga ang pasahero ngayon, mga idol. Kasi walang pasok. Ayan, mga idol, oh. Ako na lang mag-isa dito, mga idol. Oh. Umuwi na yung mga kasama ko, mga idol. Kasi walang pasahero nga, mga idol. Ako wala naman akong ibang pagkikitaan, mga idol. Ito talaga yung hanap buhay ko, tricycle driver, mga idol. Kaya tiyaga-tiyaga na lang ako dito, mga idol. Oh. Dito ako ngayon sa merkado, mga idol. Oh.